Sa unang kabanata makikita ang isang pasilyo na may kumikinang na isang bagay at naglalabas ito ng matinding enerhiya. Ang lakas ng kasawian at ang panlilinlang ay lumalalim sa limitasyon. Isang maze sa ilalim ng lupa ay biglang nabuo anuman ang lokasyon. Pinapagana nito ang sarili gamit ang negatibong enerhiya ng mga patay at naglikha ito ng napakasarap na pamain upang matustusan nito ang mga kinakailangan. Dahil sa mga negatibong enerhiya, ito ay napapaligiran ng napakamaraming halimaw na mahihina, makatamtaman at malalakas. Sa kaibuturan ng dungeon mayroon nakatanim na napakahalagang artifact o pambihirang kagamitan. Kung ang isang dungeon ay napakadelikado o kaya matagal nang umiiral ito ay naglalaman ng walang kapantay na kagamitan. Dahil dito sa mga nagdaang taon sa halip na unahin nila ang mamamayan, inuuna pa nila ang pagkolekta ng mahalagang bagay at pagtuklas ng iba't ibang dungeon. Ganun na lang kahalaga ang isang dungeon, kaya ang isang dungeon ay umaakit sa puso ng mga tao. Sa maaliwalas na kalangitan nasisinagan nito ang napakagandang kagubatan, sa gitna nito naririnig ang mga pag-uusap na tila ba nagsasabi na magiging mapagmatsyag sa paligid. Ano raw ang pinaggagagawa nito, buhatin daw niya ng maayos ang kanyang kalasag. Anya pa niya na huwag daw itong maligaw at bumalik na raw ito sa kung saan siya nakapwesto. Dagdag pa niya na mag-ingat raw sa kanyang nasa harap kung itutuloy raw niya ang paghawak sa halamang iyan, dahil kung itutuloy niya ito, ang nakatagong karayom na may lason ay tatusok sa kanyang balat at ito'y magdudulot ng sobrang sakit at pagkaparalisa ng buong katawan. Bahagya namang nataranta ang isang lalaki na nakasuot ng baluti nang narinig niya ang paliwanag nito. Nagpapasalamat siya sa mga babala at nanghingi agad ng paumanhin. Makikita na rin natin ang isang binatilyo na kanina pa nagpapaalala sa kanilang mga kasamahan. Anya pa ng binatilyo sa nakasuot ng baluti na huwag na raw siyang gumawa pa ng kung anong bagay lalo na't malapit na sila sa piitan o dungeon. Hindi naman nakatiis ang kanyang kasamahan na nasa likuran at sinapak ito sa ulo. Pagkatapos niyang magpaliwanag agaran naman siyang tinawag ng isa pa nilang kasamahan na tingnan raw nila ang kanilang nakita. Bahagya namang napahinto sa pagsasalita ang binatilyo na may pulang buhok, at tiningnan niya kung saan naruroon ang kanilang hinahanap. Siya pala ay isang explorer o mananaliksik, ang kanyang pangalan ay Stetch Atler, ang bida ng ating kwento. Makikita rin natin sa bandang harap na, isa rin sa nakasuot ng baluti ngunit ito ay ginintuan, pinapahiwatig nito na siya ay may isang mataas na katungkulan. Agad namang napatanong nang makita rin niya ang lugar na, ito na raw ba ang hinahanap nila? Hindi na rin nakaimak at napatulala naman ang kanyang tauhan. Tiwala namang sinabi ng ating bida sa may gininto ang baluti na, ito na raw ang kanilang hinahanap na dungeon, isa sa pinakaluma dito sa kanilang kaharian. Mabilis namang sumagot ang may gininto ang baluti sa ating bida na mabuti raw.
Agad naman niyang sinabihan ang isa sa kanyang pinagkatiwalaan na tauhan na si Balstock na, ihanda raw nila ang kanilang kagamitan at tauhan, dahil papasok na agad sila sa lagusan pagkatapos ng kanilang paghahanda. Pinagpawisan naman itong si Balstock nang marinig ito, siguro dahil sa walang maayos na plano. Mabilis naman sumagot at nagtanong itong Balstock na, ang ibig raw ba nitong sabihin na ngayon at ngayon na? Kumunot naman ang noo nitong may gininto ang baluti habang nagsasalita na, ilang araw na raw silang naghahanap at umabot pa ito ng 2 linggo, sa loob daw ng isang linggo, marami na daw nagagawa ang kanyang mga kapatid, kailangan niya itong mahigaitan. Kaya paano na kaya kung umabot pa ng buwan, hinding-hindi siya magpapahuli kaya wala na dapat silang sayangin pa na oras. Naintindihan naman agad ito ni Balstock kaya mabilis niya tinipon ang mga tauhan. Sa di kalayuan, napag-isip-isip naman itong ating bida na, napakaswerte raw nitong taong ito at nabiyayaan siya ng magandang buhay at maraming mga tauhan. At dagdag pa nito ay kumuha rin siya ng isang tanyag na mananaliksik tulad niya. Iniisip pa niya na, wala rin naman raw problema sa kanya kung tatanggapin niya ang alok hanggat meron siya makukuhang parte sa kayamanan. Sa kanyang lahat na napuntahan, ang nasa kanilang harapan ay isa sa may pinakamapanganib na dungeon, Level A. Hindi rin daw niya maiisip kung ano ang meron o magiging kahihinatnan kung papasok na sila sa loob. Ngunit sa ganitong hukbo, malaking porsyento at tiwala siyang mapagtagumpayan ito. Sa haba ng pinag-iisip ng ating bida, hindi na niya namalayang nakahanda na pala sila para pumasok. Agad naman siyang tinawag ng may gininto ang baluti na, ano pa raw ang kanyang hinihintay, kailangan nila ng tagaturo at nang makapasok na sila. Nang makapasok na sila sa loob, mabilis ginamit ng ating bida ang kanyang kakayahan. Active Skill, Pathfinding Level 7. Isang mabisang abilidad kung saan madaling makahanap ng mabilis na ruta patungo sa kanilang paroroonan. Pinagmamayabang niya sa kanyang sarili na ito ay isang kakayahan na makahanap ng ligtas at maayos na daan. Isang kakayahan ng isang bihasang mananaliksik, the A-Class Explorer. Sa nagliliwanag niyang mga kamay, isang panibagong kakayahan ang kanyang binuksan. Active Skill, Animal Instinct Level 6. I-maximize ang mga pandama ng daliri at paa at pinapahusay ang pandinig upang magbigay ng kakayahang mag-echolocation. Sa isip pa niya na, isang kakayahan na higit pa sa isang karaniwang tao. Ang sonar detection at vibration detection. Madadama ang kasulok-sulokan na kahit walang liwanag ay kanyang makapagpatuloy, mapakiramdaman kung saan gumuguhit ang mga linya sa bawat pader upang makagawa ng higit pa ng hindi nakikita ng mga karaniwang tao. Dahil hindi nga nakikita ang mga pinaggagawa ng ating bida, pinagpawisan na itong isang kawal sabay sabi na, yang explorer na yan, hindi daw siya sa nagmamagaling ngunit wala raw siyang nakikita upang patuloy nilang itong pagkakatiwalaan.
Bahagya naman nainis itong kanyang katabi kaya sabi niya na, wag na daw siya magsabi pa ng kung ano-ano dahil hindi naman raw kukuha ang kanilang pinuno na si Gerald ng isang explorer na walang silbi kaya, isantabi muna niya iyang pagdududa. Nagpapatuloy ang kanilang paglakad hanggang pinahinto sila ng ating bida, sabi niya sa kanila na, itong lugar daw na ito, dito na muna daw sila dahil siya na muna ang magpapatuloy. Anya pa niya na, kung susunod daw sila, dapat raw mapagmasid sila sa paligid. Dagdag pa niya na, wag raw nilang kalimutan tumingin sa itaas. Nang tumingin na nga sila sa itaas ay, agad nagbago ang kanilang reaksyon. Namumutla ang kanilang mga mukha at bahagyang pinagpapawisan. Bumungad sa kanila ang napakamaraming matutulis na bagay kaya napasabi itong isang kawal habang nanganginig at hindi makagalaw sa takot na, anong espesyal sa kanya kung bakit o sa papaano niya ito nalalaman. Sagot naman ng ating bida na, sa tuwing hahakbang raw siya ng paisa-isa, naririnig raw niya ang mga bitak sa dingding at tunog ng isang spring. Ito na siguro ang bitag ng nagdaang henerasyon, luma na kaya madali niya itong nalalaman at naintindihan. Dagdag pa niya habang papaalis na, yang sahig at ang gatilyo ay iisa kaya mas mainam raw na malapit sila sa pader habang naglalakad para maiwasan nilang mapagalaw ang gatilyo. Sa dalawang kawal, halatang hindi pa nga mawala-wala ang kanilang mga mata sa kung ano ang nasa itaas, nadagdagan pa sa kung papaano raw naririnig ang mga gatilyo sa pader. Hindi na raw iyon makatwiran. Sa pagpapatuloy ng ating bida, meron agad siyang napansing kakaiba, isa sa mga pader ay parang may nakatago. Mabilis niya itong pinapakiramdaman at pagkatapos ay kanya itong hinawakan. Agad niyang napagtanto kung ano ang meron sa loob nito. Wala na siyang sinayang na oras at mabilis na pinawalang bisa. Meron din isang bagay na nakapukaw sa kanyang atensyon na para bang isang tanda ng isang lagusan punta sa kabila. Nang matapos nga niya itong hampasin, bumungad sa kanilang harapan ang napakalaking espasyo. Sa isip ng ating bida na, ang nakikita raw nilang malaking area nitong dungeon ay siyang puso o dulo na kung saan nakatago ang kayamanan at ang nagbabantay nitong halimaw. Napabuntong hininga itong si Stek habang inisip pa niya na, hindi naman raw siya mandirigma o isang salamangkero, ito na raw ang pinakamalaking balakid sa kanya sapagkat walang siyang lakas upang harapin ang nakaambang panganib sa nagbabantay nito. Napatanong na rin itong si Balstock nang makita ito na kung ito na daw ba ang lugar na kanilang hinahanap. Anya naman ni Stek na ito na daw. Sa bigat ng aura na nakapalibot sa silid, mabilis na nagbitaw ng utos si Balstock sa kanilang mga tauhan. Anya na, maging handa kayo, lahat ng mga nagdadala ng kalasag ay sumulong paharap at gumawa ng depensa, walang atres hanggat hindi nakukuha ang tunay na layunin.
Bumaling naman siya kay Stetch at nagtanong na, paano daw nila mapapalabas ang tagabantay ng kayamanan. Tiwala namang sinagot ni Stetch na, madali lang daw, pulutin lang daw ang isang kapirasong bato at ihagis ito sa may bunganga ng lagusan, ito na raw ay magiging sinyalas sa kanya na may nanghihimasok sa kanyang lungga. Itinapon na ni Stetch ang bato at biglang may napakalakas na ungol ang kanilang naririnig. Nagpapahiwatig na hindi pangkaraniwan ang kanilang kakaharapin sapagkat sa tunog pa lang nito ay para bang kaya na silang pabagsakin. Gulat na gulat itong si Balstock at ang ating bida sapagkat hindi nga nila ito inaasahan. Dahan-dahan nang ang lumabas ang halimaw, makikita ang naglalakihan nitong mga binti na may nagngingitngit na mga mata at matutulis nitong ngipin. Hindi na napigilan at sumigaw ang isa sa mga kawal na, ito raw isang Tarrasque. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang Tarrasque, ang Tarrasque ay isang nilalang mula sa mitolohiyang France. Ayon sa Golden Legend, ang hayop ay may ulong tulad ng leon, isang katawan na pinoprotektahan ng mga carapace na parang pagong, anim na talampakan na may mga kuko na parang oso, buntot ng ahas, at maaaring maglabas ng makamandag na hininga. Sigaw naman ni Balstock na, huwag daw silang matakot at sumulong paarap. Tuluyan na nga nagbitaw ng atake ang halimaw sa kanila, isang malakas na apoy ang pinakawalan mula sa kanyang bibig. Nakaabang naman ang kanilang mga matitibay na taga-depensa na kanina pa nakahanda upang harangin ang matitinding pag-atake ng halimaw. Dagdag pa ni Balstock na, huwag daw nilang hayaan na makapasok ang atake sa kanila at ilabas daw nila ng mabilis ang shield wall. Di na nga nagtagal at nag-activate ang kakayahang Shield Wall Level 6. Bumuo ng isang shield wall na may dalawa o higit pang tao. Magbibigay ng proteksyon mula sa pisikal na atak at mahika. At nagdagdag pa ng utos itong si Balstock na, ang nasa likod daw na mga may dalang pana ay maghanda upang magpakawala ng atake at puntiryahin sa may bunganga. Sagot naman ng isang kawal na, hindi daw nila mapatamaan ang bunganga nito dahil sa lakas ng hangin at nakakasilaw na liwanag galing sa apoy. Napaisip na nga itong si Balstock. Habang tinatakpan ang kanyang mukha, totoo nga na napakalakas ng apoy, halos wala na siyang makita. Kaya wala na daw ibang paraan upang mapatamaan kung hindi gamitin na lang ang pakiramdam kaya, sumigaw siya kay Stetch. Napatulala itong ating bida sa kung bakit siya tinawag nito dahil wala naman siyang kakayahang makikipaglaban. Tanong ni Balstock na, kaya daw ba sa isa sa kanyang mga kakayahan upang patamaan ang bibig ng halimaw? Sagot naman ng ating bida na, hindi pa daw siya nakagawa ng ganon. Galit naman sumagot si Balstock na, nagtanong raw siya kung kaya niya, at uulitin pa raw ba niya na kaya ba nitong mapatamaan gamit ang kanyang kakayahan.
Naiinis naman itong ating bida sa kung bakit meron pang ganitong pangyayari. Ngunit, mapagmalaki niyang sinabi sa sarili na siya raw si Spectacular, isang A-class explorer. Mabilis niyang dinampot ang pana sabay sabi niya kay Balstock na, gagawin daw niya sa abot ng kanyang makakaya. Sa kanyang paghahanda, iniisip niya na habang hindi pa kumakalat ng tuluyan ang apoy mas mainam na itong patamaan. Wala na nga siyang sinayang na oras at ginamit na niya ang kanyang kakayahan. Animal Instinct. Sa bilis ng palaso, agad na tumama sa bunganga ng halimaw. Hindi naman makapaniwala itong ating bida dahil nagawa nito ng isang tira lang. Tuluyan na nga napahinto ang paglabas ng apoy sa bibig nito at makikita na, napahiyaw ito sa sakit. Dahil dito nakagawa ito ng pagkakataon upang makapag-isip pa ng ibang plano. Nagsalita naman itong si Balstock sa kanila na, wag daw ibaling ang atensyon sa iba, dapat nakatutok palagi sa kalaban dahil ngayon palang magsisimula ang tunay na laban. Nanlaki bigla ang mga mata ng ating bida na tila ba nakikita na si kamatayan. Ang halimaw na kanina pagalit na galit, isang malakas na hampas ang pinakawalan na sanay tatama sa kanya subalit sa huling minuto ay naiwasan ito. Walang anumang binitawan ang kanyang daladalang pana upang makaiwas habang makikita sa kanyang mukha na gusto pang mabuhay. Mabilis nga itong tumama sa katabi nitong kawal. Dahil sa lakas ng impact, nayupi ang dala-dala nitong kalasag at tumama sa kanyang katawan dahilan ng paglabas ng mga dugo sa kanyang bibig. Sa kalagitnaan ng kanyang pag-iwas, sa isip niya na, hindi lang daw ang apoy ang problema. Ganun ba daw talaga kalakas ang isang terrorist? Hindi raw niya maintindihan. Nang napagtanto na wala na talagang siyang magagawa, mabilis siyang sumigaw sa kanilang kasamahan na gumawa na raw sila ng paraan. Mabilis namang tumugon at nagpaulan ng sangkaterbang palaso sa halimaw subalit ni isa walang bumaon. Dahil na rin sa kapal ng kalasag, napasigaw itong isang kawal na wala raw naging epekto ang kanilang pag-atake. Isang mapaminsalang hampas ang tumama sa kalasag ng mga mandirigma, sa sobrang lakas nito tila ba parang isang lata ng sardinas na pinaglalaruan. Sigaw naman nitong si Balstock na, kung ganun raw kalakas ang kanyang depensa, gamitin daw nila ang shield bash para maipabagsak. Patuloy nitong hinahabol ang ating bida at tuloy-tuloy rin ang pagwawala ng halimaw hanggang nakahanda na nitong wakasan ang kanyang buhay. Sigaw na lang din ang nagagawa ng ating bida. Ngunit sa huling sandali bago tumama ang atake ng halimaw, isang nag-aktibong abilidad ang nabuksan. Shield Bash. Shield Bash Level 5, palakasin ang kalasag at ay indayog ito upang tangayin ang kalaban. May posibleng pagkakataon ng pagkalito mula sa pisikal na pinsala. Nagawa na nila itong napaatras subalit naghahanda na naman ito umatake. Bago pa makagalaw ang halimaw, si Balstock na kanina pa utos ng utos ay gumawa na rin ng hakbang. Mabilis na nakapunta sa likuran ng halimaw habang hawak-hawak nito ang kanyang espada.
Wala na sinayang na segundo at nagawa nga niyang mahiwa ang kaliwa nitong mata. Sigaw ni Balstock sa kanilang kasamahan na, isang atake pa daw tulad nung kanina. Di na rin nagsayang pa ng oras at umatake na sila sa halimaw gamit ang shield bash. Baka sa mukha ng halimaw ang magkasabay nilang atake kaya't wala na itong nagawa habang patuloy ang pagbagsak ng kanyang katawan sa lupa. At doon na nagkaroon ng pagkakataon ang kanilang pinuno na si Gerald upang tapusin. Kaya sabi ni Balstock sa kanyang pinuno na ito na raw ang kanilang pagkakataon ng sila ay makawala sa ganitong sitwasyon at siya na daw ang bahala sa bumagsak na halimaw. Walang sinayang na oras at tumalon ng napakataas si Gerald, makikitang walang pag-alinlangan sa kanyang mapaminsalang atake. Itinuon niya ang kanyang buong lakas sa kanyang matalim na espada. Tuluyang tumama ang kanyang atake sa halimaw na dahilan ng kanyang pagkasawi. Manghang-mangha ang ating bida at di makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Makikita naman sa mukha ni Balstock na tiwalang-tiwala siya sa kanyang pinuno na magagawa niya ito. Itinaas ni Gerald ang kanyang duguang sandata at bahagyang ngumiti, simbolo ng kanilang ganap na tagumpay. Sayang-saya ang lahat habang sumisigaw at sa wakas napawi na ang kanilang pangamba dahil hindi biro ang kanilang nakaharap. Ang ibig lang sabihin nito, kapag napatay na ang tagabantay, makukuha na nila ang lahat ng kayamanan kung saan ito nakaimbak. Sa isip pa ng ating bida na, hindi raw talaga niya lubos akalain na matatalo nila ang halimaw at sa unang pagkakataon sa lahat ng kanyang paghihirap ay makakita siya ng isang artifact sa loob ng dungeon. Nang makapasok na sila sa loob kung saan nakaimbak ang kayamanan, bumungad sa kanya ang dilaw na liwanag na tumama sa mukha ng ating bida. Sa lalim ng kanyang pag-iisip, hindi agad niya namalayan na tinatinanong pala siya ni Gerald na, ang Stitch nga ba ang tunay niyang pangalan? Nang mahimasmasan ito ay dali-dali namang sumagot na, oo tama raw, Stitch daw ang tunay niyang pangalan. Habang naglalakad sila papasok, sa kaliwa't kanan makikita ang napakaraming kayamanan subalit hindi pa rin binaba ang kanilang bantay at patuloy nakamasid kung saan nakaharap ang bawat isa. Patuloy pa rin ang pagtatanong ni Gerald sa ating bida na, about daw sa kanyang narinig na, sa kabila daw ng kanyang titulo na A-rank Explorer, kahit isa raw ay hindi pa siya nakagawa o nakaklear ng isang dungeon. Nang narinig ito ng ating bida ay hindi naman agad siya nakaimik dahil lahat ng iyon ay totoo. At dagdag pa ni Gerald na, alam daw niya na wala siyang problema sa Conga Trap kahit marami pa ito o kaya napakadelikado, ang ibig sabihin daw nito na ang tagabantay ang kanyang munting balakid. Sa kasong iyon, ngayon lang raw ba nito masisilayan sa unang pagkakataon sa kanyang harapan ang isang nagniningning na artifact.
Isang kulay berde ang nilalabas na nagniningning na singsing at ulo nito ay may wangis ng kalansay. Gulat na gulat ang lahat maliban kay Gerald habang nakaharap ito sa singsing na patuloy na lumulutang. Ramdam sa kanyang mga boses na hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Sagot niya kay Gerald na tama raw ang kanyang sinabi. Maestro, kung gayon daw sabi ni Gerald habang pahakbang papunta sa singsing na, dahil unang beses niya itong makita, nararapat din daw niya itong mahawakan. Kaya tanong niya sa ating bida kung hahawakan raw ba niya ito. Bahagya namang naguluhan ang ating bida kaya sabi niya kay Gerald na pakiulit raw ang kanyang sinabi. Hindi ba raw siya nababahala na baka raw itakbo niya ito palayo sa kanila? Napatawa naman itong si Gerald sa kanyang pinagsasabi kaya sabi niya sa ating bida na, bakit hindi daw niya gawin kung ano ang sa kanyang palagay. Dagdag pa niya na, kung ano raw ang magiging kinalabasan ay huwag raw siya nitong sisisihin. Natawa na rin itong si Stek, sa isip niya na, ang nakatala raw sa kanilang kasunduan na ang lahat ng kayamanan sa loob ng dungeon ay sa kanya maliban sa isang artifact. Kahit hindi raw magiging kanya ang artifact, nakaparaming kayamanan naman raw ang naghihintay sa kanya kaya, mas mainam na rin daw na mahawakan niya ito. Kaya sagot niya kay Gerald habang inaabot niya ito na, oo raw hahawakan na niya kung yan ang gusto niya. Sa mga mata at mukha nitong si Gerald ay makikitang meron itong masamang binabalak sa ating bida. Nang mahawakan na ito ng ating bida, nagsimula itong magpalabas ng kakaibang enerhiya, na halintulad ng isang kuryente, hindi niya moari ang kanyang nararamdaman. Biglang, napasigaw siya ng napakalakas, wala na siyang magawa, namamanhid na ang buo niyang katawan. Isang malakas na tunog ng kuryente na bumabalot sa buo nitong katawan. Gulat na gulat naman itong kanyang mga tauhan habang nakatingin sa naninigas na katawan ni Stetch. Subalit, batid na ito ni Gerald kaya iba ang kanyang naging reaksyon nang makita kung ano ang nangyayari sa ating bida. Parang walang dahilan upang huminto sa paglabas ng kapangyarihan ang singsing, na dahilan na dahan-daang nalulusaw ang balat ng ating bida. Unti-unti nang nasusunog ang kanyang damit habang tumatayo ang mga buhok sa kanyang ulo. Sigaw lang ang kaya nitong nagawa habang pinapanood siya ng kanilang kasamahan. Para bang tinutusok-tusok ang kanyang katawan habang makikita na may lumabas na usok sa kanyang bibig na tila baluto na ang kanyang laman. Kahit sa kapal ng kanyang kasuotan, animoy isang papel na pinupunit sa lakas ng kapangyarihan, lumabas na rin ang laman sa kanyang binti. At nagmaglaon, nakahandusay ang katawan ni Stetch sa lupa habang nakatitig ang dalawa sa kanya, subalit iba ang makikita sa mukha ni Gerald na tila ba naawa pa ito sabay sabi na, hihingi raw siya ng paumanhin sa nangyari. Dagdag pa niya na may sarkastikong ngiti na, ang lahat daw ng uri ng iba't ibang negatibong enerhiya ay nanggagaling sa artifact.
Hindi raw niya dapat ito hawakan ng ganoon na lang. Sa kabila ng nangyayari kay Stek ay, tumitibok pa rin ang kanyang puso at meron pa rin siyang kamalayan subalit hindi na rin ito magtatagal. Naiyak na lang itong si Stek at makikita sa kanyang mukha na tuluyan nang ganaluso ang kanyang balat, sa isip niya na, nalinlang raw siya, mas halimaw raw ito kaysa sa mga halimaw. Inapakan ni Gerald ang kaliwang braso ni Stetch na, kung saan naroon ang singsing at nilakasan pa niya ito hanggang bumaon ito sa laman at tuluyan nang lumabas ang kulay berdeng singsing. Tinawag na niya ang kanyang pinaka pinagkakatiwala ang tauhan na si Balstock, inutos niya na suriin daw niya ang singsing. Agad namang tumugon ito at nang matapos ay nagsalita itong si Balstock kay Gerald na, sa tingin raw niya ay, nawala na ang sumpa. Sa lakas ng pagkaapak ni Gerald sa braso ni Stetch tuluyan nga itong naputol. Sa kanilang pag-uusap na, mabuti kung tuluyan ang nawala ang sumpa at ihanda na ang ating mga tauhan para makaalis. Agad naman tumugon si Balstock at kinuha na rin niya ang singsing sa kamay ng ating bida. Sa kanyang pag-angat ay nagtaka siya sa kanyang nakikita, napatanong siya na ito ba raw ay isang mga galamay. Biglang naglabas ng enerhiya ang singsing at ito'y bumalik sa kamay ni Stetch sa pamamagitan ng mga galamay nito. Sa pangyayari, napasigaw itong si Balstock sa kanyang master dahil para bang may dilubyo ang darating. Natulala na rin itong kanyang master na nakita at pinagpapawisan, wala na ring lumabas sa kanyang bibig kahit kaunting salita. Si Stek na kanila lang nawala ng buhay, isang bugso ng enerhiya ang bumabalot sa buo nitong katawan at unti-unting nagkakaroon ng balat at naghilom ang kanyang mga sugat. Tila ba isang sistema ang nag-aktibo na, significant danger detected. Active skill, automatically recover at iba pang di matukoy na abilidad ang mga nag-aktibo. Habang nakalutang sa ere si Stek ay, naghanda naman itong si Balstock na atakihin siya at pinapabalik muna ang kanyang pinuno upang maprotektahan sa mga mangyayari. Itinuon na ni Balstock ang kanya lakas sa kanyang mga braso at kamay upang makapaglangsad nag-atake gamit ang espada subalit laking gulat niya nang hindi ito gumana. Kaya mabilis niyang sinabihan ang mga nagdadala ng pana na patamaan nila ito subalit, sa pangalawang pagkakataon hindi pa rin ito gumana dahil kahit isa ay walang bumaon. Makikita sa mukha ni Gerald ang galit, inis at kaba. Tanong niya sa kanyang isipan na, ito na raw ba ang tinatawag na symbiotic artifact? Kalukuhan. Patuloy ang paglakas ng enerhiya na bumabalot sa katawan ni Stetch dahil lang di na rin alam ni Gerald na kung ano ba ang nangyayari. Sa isip pa ni Gerald na, nag-react na raw ba ang artifact sa pagkuha nito? Hindi na raw maganda ito. Nababalisa naman itong si Balstock kaya tanong niya sa kanyang pinuno na, ang lahat daw ba ng lugar kung saan sila naruroon ay guguho na. Pagkatapos nga ng kanyang pagtatanong ay bigla na lang lumakas ang lindol at gumuho ang mga kisame, may naglalakihang bitek sa sahig na dahilan na tuluyang mahulog ang kanilang mga kawal.
Sigaw ni Balstock sa kanyang pinuno na, kailangan daw niyang makaalis mula dito. Mabilis inilabas ni Balstock ang kanyang nakatagong scroll na may kapangyarihang makateleport ng mabilisan. Subalit parang ayaw perentantanan ni Gerald ang kanyang pinagpaguran habang nakatingin sa katawan ni Stetch. Sa isip niya na, sa lahat raw ng kanyang pagod at pawis ay ito pa raw ang kanyang makukuha. Ang lahat ng magagandang bagay ay mauuwi lang sa wala. Nangungunot na sa galit ang kanyang noo at iniisip pa niya na, hindi raw siya papayag na makalabas sa lugar na ito na walang dala. Hinugot na nga niya ang kanyang espada upang muling pagtatagain itong si Stek upang makuha ang artifact, subalit pinigilan ito ni Balstock sa huling sandali, ilang segundo na rin ang naiwan upang tuluyan ng bumigay lahat ng nasa kanilang paligid. Nang maaktibo ni Balstock ang escape scroll, isang liwanag na nakapalibot sa kanila habang sumisigaw si Gerald na ang kanyang artifact raw ay naroroon pa. Hanggang naiwan na lang ang inis at galit sa sigaw ni Gerald sa pangalan ng ating bida. Sa pagkawasak ng lugar, nahulog ang katawan ni Stetch sa kawalan. Isang notification ang lumabas na, ang artifact na tinatawag na Memento Mortem ay tinatanggap si Stek bilang ang kanyang kapartner. Sa malakas na daloy ng tubig, makikita ang katawan ni Stetch sa tabi nito at himalang nabuhay at nakaligtas pa ito sa gumuhong pasilyo. Unti-unti na siyang nagkaroon ng malay, nakikita niya ang kanyang kamay na may kulay berde na kung saan dyan nagsimula lahat. Unti-unti na ring nanambalik ang kanyang lakas subalit marami ang nalunok nitong tubig dahilan ng kanyang pagsusuka. Pagkatapos ay muli siyang humiga at nagmuni-muni na nasaan na daw ba siya, ano daw kasing lugar ito at bakit sobrang napakadilim. Napailing siya nang maramdaman niya na para bang napunit ang buo niyang katawan. Naiba ang kanyang atensyon nang magliwanag ng malakas ang kanyang kaliwang kamay. Sa kanyang pagtataka nagsalita siya na, bakit daw nandirito ang singsing at bakit daw nakasuot sa kanyang kamay, kailan ba daw niya ito nangyari? Dahil ang huli daw niyang natandaan na, naluko daw siya sa isang balasubas na ipahawak sa kanya ang artifact. At sa pagkakaalam niya ay namatay na siya sa mga oras na iyon. Nakakainis daw ang ganito dahil hindi raw niya maintindihan ang mga nangyayari. Subalit may isang nagsasalita sa kung saan na, oo, totoo daw ay namatay na siya. Laking gulat naman ni Stetch sa kung sino raw ang nagsasalita. Dagdag pa nito habang binanggit ang pangalan na, Stek Atler. Isang figure ng bungo ang lumabas sa singsing na ngayon ay kaharap ng ating bida na nagsasabi pa na, ikaw Stek Atler, isang walang kwentang kasama. Bakas sa kanyang mukha ang pagkagulat, litong-lito habang lumabas ang malamig na pawis sa kanyang mukha.